Uy sayon. Nay paano imo na nay gikan ni sa Maragusan.
Sigurado ka boy, pangandoy ra biya na ako nga makakaon kog pangikan sa Maragusan.
Sa to pa di sayon, natuman ako imong pangandoy.
Yes boy, salamat jud kay boy.
Unsa pa may pangandoy nimo nga wala nimo naangkon?
Anong makasilingan ko gwapo.
Wala kay klaro sayon.
Bahay kubo, balikat ulo. Bahay kubo, balikat ulo.
Uy, sa man na inyong kanta, pataka raman mo.
Magbuhat man ka pa, muha man yung kanta. Wow!
Ah, kana may bata, laki na laki. Woo!
Oh! Ah, perting liwata sa imuha pa, oy. Astig kayo ni.
Good, that's my boy.
A few moments later.
Mads, naka-abroad naman din ang anak ni Mads Lucian, no?
Gani, Mads, pero wa jud siya kapadala.
Ay, di ay, Mads.
Ah, grabe pud mo, oy. Taga-adlaw naman mo manglibak pag di pud mo. Mapas mo unya na inyong mga simot. Patagait ang kwarta, be.
So sayon, wala na ko'y kwarta sayon.
Sus ba, kung naalay sweldo ang walay kwarta, dato na unta ka karon. Maasa man akong habol og ulan kay matulog na ko.
Eh, matulog na ka kasayo pa aron.
Para sa'yo ko maka-absent ugma. One, two, three.
Uy, sayon, nagunsa man ka diha?
Nag-exercise ko ma. Kaya expired na ang akong pagka-understanding.
Oo niya.
Kay gamay bikila ni ma, naggubo na diretso.
Uy, sayon, kumusta mang eskwela?
Okay ra kayo pa na ako'y nakatunan.
Oh, maayo, unsa man mo nakatunan?
Makamudi ay ang ilaw ng tahanan. Maunang pa ang itagdagang babae para mahayag atong balay. Ay! Uy boy, nganong nagtinil mo ka?
Ngano man day?
Mahugaw niya ka, limpyo ra biya kay ka. Uy boy, ikaw man na, nag-inusara man lagi, wa pa kay uyab.
Wala pa lagi sayon.
Ah, daghan jud ay mo maot dire. Kol, kol, kol! Nakakita ko si Sayon og relo, kol.
O ba?
Bag-o kayo pa.
Unsa man ang relo sayon?
Gcash pa, bag-o kayo.
Sa GCash.